Sa pagtitinda ng mga street food, inaasa ng kwarenta anyos na si Nanay Jonah ng Barangay Rawis, Legazpi City ang panggastos nilang pamilya sa araw-araw. Sa ganitong hanap buhay daw kasi mas mababantayan at magagabayan nilang mag-asawa ang kanilang limang anak. May mga araw na sapat daw ang kanilang kita pero madalas namang mahina. Kaya naman malaking bagay daw sa kanila na mapili na maging benepisyaryo ng Padyak Asenso ng six in one Corporation katuwang ang Ako Bicol Party List, kung saan isinailalim sila kaninang umaga sa training patungkol sa food handling at iba pang kaalaman na makakatulong sa pagpapalago ng kanilang negosyo.
Makakatulong kasi kumbaga dagdag kita, tapos dagdag puhunan na din. Hmm, tapos kumbaga ano, puwedeng alam mo yung yung ano, yung isang food cart sa asawa ko naman puwede siya maglibot-libot kasi ako nandun sa isang puwesto, siya puwede maglibot-libot. Kaya dagdag tulong, dagdag puhunan po.
Napili ding benepisyaryo ng programa si Nanay Sheila Castuera ng Barangay Bagong Abre na inaasa din sa pagtitinda ng barbecue ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Maraming salamat po sa Ako Bicol kasi po ang malaking bagay po to na padyak negosyo sa araw-araw po naming pamumuhay.
Ayon kay Ken Arvin Comia, ang project manager ng nasabing korporasyon, layunin ng nasabing training na makapagbigay ng tulong sa mga maliliit na negosyante para patuloy na maitaguyod ang kanilang negosyo. Dagdag pa niya, bukod sa training, makakatanggap din ng food cart, gamit pangluto at five thousand pesos na halaga ng iba't ibang paninda ang mga masiswerteng benepisyaryo na nakatakdang ipamahagi sa susunod na buwan.
With the help of A K B, so sila yung nag-i-interview and nagsasala ng mga beneficiaries na pwedeng kandidato. Ito pa lang yung day one nila, so hopefully sana maging tuloy-tuloy na tong project namin. So da, nasa kanila na if paano nila i-handle yung negosyo. So in-, uh, included sa training yung mag-guide sila para mapalago yung negosyo nila na ito.
Ang programang ito ay naisakatuparan dahil na rin sa tulong ng Ako Bicol Party List na layon ding mabigyan ng tulong pangkabuhayan ang mahihirap na mga Bicolano.
Sa araw na to, natupad na yung uh, uh, para dun sa pilot project na fifteen beneficiaries dito po sa Legazpi. Una pa lang Legazpi ay training pa lang ngayon. Uh, kailangan nilang matutunan yung uh, proper handling sa pagkain, ano yung mga kinakailangan mga ingredients, ano yung mga hazardous na nakakaapekto sa ating mga katawan bilang uh, nag-handle ng pagkain, lalo na itong mga Ipapakain na produkto po ng six in one Corporation. And also, malaman din nila yung mga techniques kung paano palaguin ang kanilang negosyo.
Samantala, dadalhin din ang naturang programa sa Ligao at Tabaco. Sa mga nais na mapabilang sa nasabing programa, maaaring magpadala ng sulat o mensahe sa Facebook page ng Ako Bicol Party List o magtungo sa kanilang opisina sa Embarcadero de Legazpi sa Barangay twenty-seven Victory Village, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.